Hello guys! Welcome back to our channel. So for today's video ay nandito nga po pala ako sa may Eco FARM kasi sinamahan ko nga po pala si Inay na pumunta dito kila Nanay Cely. Ay, pasensya na kayo guys sa boses ko, namamalat pa rin talaga ako kasi ubo ako ng ubo dahil nga po may sipon ako at eto nilalagnat kapag gabi. Pero okay lang, carry bells naman. So eto na nga po, balik tayo dito. Sumama ako dito nang makagala-gala naman dahil nga po ang sabi ng inay ay magpapahilot siya. <laughs> Ang ending, ako yung hinilot ni Nanay Cely. Pumunta kami dito para na rin po bisitahin sila kasi ilang beses na talaga kaming gumagayak na pagpunta dito ay hindi naman po matuloy-tuloy. Kaya nga po buti na lang ngayon kahit medyo pahapon na guys nung nagpunta kami dito ay nabigyan namin ng panahon or ng oras talaga. Yan nga po, tuwan-tuwa ako kasi nakikita ko talaga yung mga hamog. Guys, hapon na may hamog pa rin dito. Mataas po kasing lugar to pero may mas mataas pa dito. So makikita nyo nga po pala to or mapupuntahan nyo tong Eco FARM kapag nga po ito ay pupunta kayo doon sa Tanawan. Kaya naman po Tanawan ang tawag na doon sa bundok na pupuntahan nyo or pwede nyong pasyalan kasi nga po pag nandun kayo sa tuktok, grabe guys, tanaw nyo na lahat. <laughs> Kasi nga po napakalayo din niya pero napakataas po na lugar noon. So ayan nga po, pwede nga po pala mag-overnight dito dahil ayan po parang may mga, ayan parang may tent na yari po yan sa may yero-yero na yan. <laughs> Bahay-bahayan ba? Hindi po. So ganyan po talaga yung mga design ng mga pwede nyong tulugan dito sa mga pasyalan. So sabi nga po ay tumatanggap sila ng overnight dito. So ayan nga po sila inay pumunta dito sa likod at tiningnan ang mga tanim ni Nanay Cely dito. Aba, tuwan-tuwa nga po ako kasi guys, pag talaga may mga ganitong tanim ay excited ang baby girl. Charot! So ayan nga po at may talong. Tapos ang dami nila guys ditong salay or yung tinatawag dito sa Bulacan na tanglad. Salay po kasi sa amin sa Batangas. So ayan nga po, at napaka-fresh din ng hangin dito guys. Ang sarap tumambay. Tapos may dalang inumin. Charing! <laughs> Yun nga po. At talagang makakapag-isip-isip dito at makakapag-relax.
At dahil
Hapon na rin kami guys nagpunta dito ay sabi nga ni Nanay Cely, isasama na lang daw siya sa amin sa bahay. At doon nga po ako sa bahay ni Nanay Cely hinilot or minasahe. So ayan nga po. Maraming maraming salamat guys sa panonood. See you po sa next vlog. Huwag kalimutang i-follow ang aming page at mag-subscribe sa aming YouTube channel. So maraming maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta at nanonood at patuloy na nanonood pa.